Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chacha, hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. From Iligan, punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Ilabi na ning pagsigi og sakit sa akong o nga usahay, dili na gid nako maagwanta ang kasakit. Mutuig naman ni nakong gibati. Aron inyong hisabtan, sugdon ko gyud sa dagap ako. Ingon ini ang mga panghitabo. Wala kay sugo ma, kay mulaag ko.
Laag na pod. Puyo oy, puyos bay cha cha, luwas ka pa.
Unsay luwas ka pa, mama, uy? Kay maunsa man day ko moadto ko sa kawas, ma, nga manlaag ra man mi kauban sa akong mga igagaw, uy.
Kanang mga igagaw sa di mo mga kiat kaayo ang imong kuyog. Oy, lagmit madisgrasya gid mo.
Ay, si mama, advance kay maghuna-huna, uy. Ngano gyud ka ang kaingon ka man, uy, nga madisgrasya, ma, uy.
Kay magkiat man mo.
Ma, di na taon may mga bata pa, ma, uy, nga mahadlok kag mga unsa mi kay magkiat mi. Dagko na taon mi, uy, mga dagag ulitaw taon mi.
Mm.
Naibaw ni mi unsaon pag-atiman ang among kaugalingon.
Masuway man bitaw ng istorya ha ha.
Mm, Ingon ini ni ma.
Hmm.
Ako ma, nahibaw kong dili na ko bata. Naka-move on ako nga dili na ko bata. Maong ikaw sab ma, move on na sab. Nga ang tsa-tsa nga imong gwapang anak, dako na. Di na kinahanglang bantayan nimo sige. Busa, pa-enjoy taon ko sa kong kinabuhi isip daga maoy. Kay ni kaminyo na baya sab taon na ako mano. Di na pud mi kalaag kay may bana naman sa mobantay ug may mga anak ng bantayanan. Busa, papahimusla ko og laag ron ma, mientras daga pa ko. Hatagi ko sa kong kagawasan nga makalaag ma. Hmm.
Hmm, hilas na bayan niyo manulti mga batanon karon nga hatagan sa kagawasan nga makalaag. Ha? Suway bitaw niya ng laag ninyo ha? Basin og pauli lang gyapon mo sa ginikanan kung mga disgrasya mo anang pagtuman ninyo sa inyong gusto.
Ma?
Maayo kay gitugtag ang tiya nga makalaagaw, Chacha.
Pero dugay sad kayong gibuhian gaw. Naglitaniya pagtaas kayo. Usa pa misugot nga mulaag ko.
Ay, may mga bata pa tawoy buot, oy. Nga di tugtad nga, murampa kita lang.
Mao bitaw ni akong giingon niya.
Usa pa sa gaw, may gagaw may imong kuyog, oy. Di ka daw pasagdan, di ba gaw lan niya? Hmm?
Bitaw, mo jud na gaw.
Hmm, paspas diag lakaw oy.
Wala, oy. Wala, oy.
Biyaan ka ay.
Abi na ko waka.
Lalo ako sa inyo ninyo.
Ay, kinay ka diha, gaw. Itisting ako lang, ako ang isuway og bensyon imong niyem, oy, kumutubag bagyo ka.
Gaw.
Ay, ditubag bagyo. Ani kasi ko likod.
Ako sa inyo tayo, layo pa kayo.
Ay.
Unya, unya.
Ay.
Unya, amaw jud kang bayuta ka. Unya, unsa man ta ani?
Hmm?
Asa man ta ani, ha?
Juan, ah, mapit ang pangawat og santol silang Noy Duming. Ay. Masa ko barong kulang nga ako eh. Kalulo kong santol.
Unsa? Wala oy, mga watag santol.
Mangawa.
Wala siya no ah. Malakaw ba siya ka pangawat og santol eh?
Hmm.
Sige, matag pangawat na mo itong buhaton kung magkasabot tag magagaw, di ba?
Oh, katubitan mga bayabas.
Oh, saba di oy dagko. <laughs> Di ko oy, dagko na ta oy, mananghid na lang gud ta oy.
Mm.
Aron di ta mahadlok nga masakpan ta. Mangayo na lang ta ba?
Si mga ayo eh. Siya ito mga ayuan, o may tao niya, o may si Noy Duming. Hmm? O ang iyang bay, layo pa ngayon sa santulan, mamangawat na lang ta.
Unsa?
Oops! Ay, salamat nag-aambak na si Gaulando sa pikas pa sa kural. Dawata, dawata, bigaw. Sigaw, chacha, Gaulando, dawata. Ikaw na katkat sa kural, gaw. Chacha, sige.
Ay, na, na, uy. Kahadlok pagmukat-kat aning kurala nga mura man ni unsa ba ni ay barbed wire?
Uy, karon ka lang mahadlok. Sige, matag buhat ay buhata na to. Sige na pa.
Mm, da, uy, sige na lang uy. Ito da kong lubot haron dali ko makakatkat. Alalayi ko.
Ah, o lagi, o lagi. Sige na, sige na.
Um, psst, ah.
Mm, lalayan ti ka, ha? At, at, ay, ala, uy, kabukat pa ni mo kag, chacha, uy. O magay pangumpisal, uy.
Di uy.
Ituboy ti ka.
Ah, ah, ay, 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 maligas ko diyan.
Mm, ituboy ka. Ay, ay, Ala, ala, ginawa ko ha! Ala! Natusok ang... Ala, ala! Ala, ala, natusok ang... Natusok sa labi ang imong baba ko! Chacha!
Natusok sa alambre nga akong baba dihang daga pa ko. Wa ra ba gyud ko kapa-injection ni adtog anti-tetanus kay gitambal-tambalan ra man to namo og mga dahon-dahon aron motang-on ang dugo ug naayo ra man sabto. Hangtod nga naminyo ko og nakaanak ug dinhi na nang gawas ang akong mga gipamati. Unya, <sighs> kasakit na sab sa akong utyan, uy.
Ngano nang sa na siya, uy?
Ang akong mitiis dyan. Palihog kog pisil, be, kay banhod na sab.
Ha? Tiya, naunsa na ba di ka, uy?
Hambot na unsa na ko ani nga pagkadaghan na ba na akong gipamati, uy. Napay pananaw na ko nga hanap usahay.
U- unsa?
Sakit pa gid ang akong dughan. Mamatay naman ka ko ani dyan.
Uy, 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 tiya. Yang pagsulti sama na, uy. Di ka mo kitag pisil ning batiis niya. Ikaw, mangandun na kang matay.
Ang angbi, naglibog naman kog naunsa ko ani nga maregalos tanan sakit naman lang ning ni anak ko.
Saan ka? Grabe buwan ng tanan lang yung sakit, uy.
Ipuno pa ning pagpanlarot sa akong buhok. Gamay na lang gyud siguro nahibilin ani. Kaya alos kada sudlay nako, daghan man gyud ang mga larot. Lahi pa ning inigaligo nako nga daghan ang mga ibot. Nipis na gyud kayo nga akong buhok dyan.
Suway ko nung adto si mama nimo. Ipangutana kung unsa nang imong gibati. Kay basin og nabughat sad ka.
Ha?
May posibilidad baya ng mga pagduda ni John, Chacha?
Ha?
Ikaw man gud usahay. Memoryahon naman nimo ang kaon. Nyaon-nyaon lang. Ang resulta, pasaran na kas kaon. Pas mo na. Human anang pas mo, sunod man dayon ang bughat.
Nabughat ko?
Aw, unsa man di ay? Nga busada ka man kay sa imong lawas, bisan og nag-agi ka nagpanganak. Mag-agi na gani tagpanganak kita mga babay, mag-amping na gyud ta sa atong lawas. Kaon ta sa hustong oras o kinahanglan husto ang oras sa pahuway o katuog.
Daghan man sab kog buhaton maoy. Labhon nun.
Ay sus, makapaabot ra man ang labhonon oy. Buhatan na sa panahon nga kondisyon ang atong lawas. Ayaw anang bisag dili na kaya, manlaba lang gihapog binantal. Aw, bughat ang maani nimo ana, Chacha.
Ma.
Hala? Sakit ay mo, oh.
Sakit bayot uy nga murag magbanhod og apil ang akong babas ka sakit.
Kadiyot sa kadiyot sa, ha? Kunaw-naon. Gaw, nahinunong nga itong daga ka pa nga nangawat og santwal nga natusok sa alambre ang imong naong?
Kisa ko'y malimot adto uy nga may uwat pa man gani to sa akong baba hangtod ron.
Ug wa ka pa ka pa-injection adto og antitetanus.
Wa kay gitambal-tambalan ra man ko ninyong mga dahon-dahon adto.
Halakaw, di ka tetanos ang nakaingon anang pagbanod sa imong baba, gaw, cha.
Unsa? Dugay na hinon katong nahitabo nga natusok sa alambre ning akong baba nga wa ko kapa-inject og anti-tetanus. Daga pa ko adto. Pero naglibog sab ko kung may kalabutan ba tong hitabua sa mga gipamati ko karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magsige og sakit ang akong o ug nanglarot ra ba gyud ang akong mga buhok. Mao ka aning ilang giingon nga bughat kay nakaagi na ko og anak? Ikaduhang pangutana, kung magsakit gani ang akong o, muhanap ang akong pananaw. Sa ako sab ka ning mata? Ikatulong pangutana, magsige sab og banhod ang duha ko ka bitiis. Unsa man kahinungdan ani? Og unsa man say itambal? Ikaupat og katapusan, sa daga pa ko, natusok sa alambre ang akong baba, ug wa ko kapa-inject adto og anti-tetanus. Magbanhod ra ba ang akong baba ron? May kalabutan ka tong hitabua sa banhod sa akong baba ug sakit sa una ko ron? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cha-cha.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Anena sa bako makig-uban kanyo karong adlaw. Ako si Doktor Rene Obra. Ug tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist, ako motambag sa inyong mga problema ang punto medical, personal, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. So direktamente ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Attorney Ellen Bathan ang bahalang motambag sa inyong legal nga mga problema. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga stay positive. Better days are on their way. Ha? Ayaw lang ka dismaya kayo. Ah, No retreat, no surrender taning kinabuhi. Why sayon aning kinabuhi? Pulos ni lisod. Masayon lang ni og atong pakitaag paagi, no? So kung naglupad ng imong atop diha kay ayaw ayaw sige lang hinuktok magtanaw sa imong atop nga wa na, ha? Mangitag paagi nga mabutangan, ha? Kaya nya uh, simple lang gud, ayaw ra pa ambisyon na ng mga kolorop nga mahal. Ah, basta pa lang gud nga dili mahumod, no? Pwede nindot naman nagpintalan. Ako ganing atop dito sa akong uh, bahay kubo nga gilupad ako. Ah, okay raman. Nanindot naman sab. Alright. So ang atong magtatampo karon adlaw si ah uh, siya ni siya Chacha. Uh, mga thirties, mga thirty years old, babae ni si Chacha, taga Iligan City. Punto medikal ang problema ni Chacha, iya kanang gipadala sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Unang pangutana ni Chacha, magsigig sakit ang akong ulo. Ug manglarot ra ba ang akong mga buhok? Uh, mao na ka kini ang giingon nga bughat kay naagi nako og panganak? Uh, I don't think so nga bughat na siya, Chacha, no? Uh, na may mga hinungdan nga nung manglarot ang buhok, no? Kining kining tense ka, no? Nagitawag na to tense ka, uh, stress, nya tag-as ang imong blood pressure, musakit sa imong ulo, no? Nagitawag na to tension headache. So sa makausa pa akong ingnon nga naay mga hinungdan nga mulabad ng atong ulo is because of stress and because of migraine. Unsa man ang migraine? For some reasons naay nakabara o naay abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo diya sa head area. O kanang may stress ka, this na stress ka for some reasons, this can cause abnormal muscle contraction. Ug ang usa sa mga muscles nga maapektuhan kung may stress ka is the occipital muscle diya luyo sa atong ulo, diya ba sa atong kanang uh, sa liog, luyo sa liog mao gyud naman yan, nindot kay massage massage kung tense ka na, na nagkapoy ka, na pressure ka for whatever reason, mao na yung mga hinungdan. I don't think so nga imo ning tuyoon og panglarot kay sa among mga pasyente, ang aming mga pagkaso nga mga tuyoon nila panglarot ang ilang buhok, we call that trichotillomania, no? Lahi po ng imong kaso, dili ni I don't think so nga trichotillomania ning imong kaso. Ikaduhang pangutana, kung magsakit kaniya ang akong ulo, muhanap ang akong pananaw sa ako sa kaha ning mata. Posible, uh, sa imong mata, uh, maybe you, you, you go and see an ophthalmologist, no? Uh, kung normal ra gani, moingon ang ophthalmologist nga okay ra man ang imong mata, Chacha. So moadto kag neurologist. Naa na sila mga neurological examination nga himuon pagsuta kung unsa may diferensya diyang dapita. Pero pinaka-basic lang gyud, Chacha, please have your blood pressure check, no? Kay kung taas ang imong blood pressure, uh, mulabad ang imong ulo ug related ni siya sa pregnancy and post-pregnancy period, ha? Kay bag-o ra man ka kang nanganak. Okay? Ikatulong pangutana, magsige sab og banod ang duha nako ka batiis, unsa man kahay hinungdan ani? Unsa may mga tambal ani? <laughs> Okay, mobanod ang atong bitiis, ang atong uh, bagtak, atong paa, Uh, related lang gyapon ni sa blood pressure, no? Kung kusog ang pressure sa atong dugo, um, maapektuhan gyud in town ang ang mga <laughs> muscle sa atong lawas. O kung naay infection, simbako lang going on, no? Uh, maka-cause ni siya uh, contraction of muscle, mag-spasm, mag-stiffness, ug mamanhod, no? Kung pananglitan gani, pagkuha niyo og blood pressure siya, taas more than one hundred twenty over eighty millimeters mercury, you may take through the guidance sa imong uh, doktor daro kay layo <laughs> man ko nimo, you may take antihypertensive medication. Uh, ang akong iresita diri kang mga hyper, hyper hypertensive kanang atenolol, pwede pwede sa losartan, no? Depende how high is your blood pressure. Once or twice a day ba nimo ni siya imnon, no? Kay ang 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 katason man sa blood pressure ang atong ang atong uh, i-monitor. Okay? Ikaupat ug katapusan nga pangutana. Natusok sa alambre ang akong baba sa sa wala ko ug wala ko kapa-inject og anti-tetanus. Magbanhod ra ba ang akong baba ron? May kalabutan ka uh, tong hitabua sa banhod sa akong baba o sakit ang akong ulo karon? Dugay naman to siya, no? Dugay naman to siya kay murag dalaga pa man aon sa pagkadto, no? Ba- basta kay dugay na to siya nahitabo. Uh, makaingon ko nga kadtong mga tao nga wala bitoy uh, kanang sakto nga anti-tetanus uh, injection or uh, immunization. Ang advice man gud after uh, twelve years kinahanglan naa kay regular anti-tetanus injection and every ten years, ha? Every ten years. So maybe ato lang hisgutan ganing kaso nga tetanus, no? Kay imo man nang gikuan. Wa ni tambal ang tetanus, ha? Wa ni siya tambal. Ninomdom na ko sa akong akong uh, usa sa akong mga sinaligan nga panday, no? Taga Cantawan Naga, si Isio Alperes, no? Uh, may your soul rest in peace. Uh, namatay gud taon to siya sa tetanus kay napaakan sa iyang binuhi ba nga baboy. So nahinumdum ni nung kwadto, nakabisita gyud ko niya sa South General Hospital ug nadato sa Vicente Sotto. O wa ko mag-ingon nga makuan ka ba? Pero uh, kanang bagay tambal kung makuan na ka nga makaayo. Pero naay mga preventive measure, no? Unsaon man pag-prevent nga less ang tsansa nga matitanos ka pananglitan og naay break sa imong skin, ha? You have to clean the wound nga kung kung basta kay naay break sa imong skin, ha? Anya ang imong tetanus booster shot is daily every ten years. You get the shot within forty-eight hours or mga an average of three days from the time nga na nakuan ka, na na samad ka, no? So I don't think uh, I, I do not know kung kung sa kadugay na to, no? Ing nasamad ka sa imong baba. Pero for for the sake of uh, Discussion, unsa may mga timailhan nga naa kay tetanus? Mura kag mura kag kuan, labad imong ulo. Nya panington ka, hilantan ka. Of course, any, any, anything nga na infection, hilantan man ka. Unya naa kay uh, jaw cramping. Nya na involuntary muscle tightening sa imong imong baba, no, pananglitan. So mao na gitawag natong muscle spasm. Bisan sa imong tiyan mag muscle spasm. Nya medyo may pagkasakit na, stiff, no? Uh, all over the body. Nya na kay difficulty in swallowing. Mao na gitawag na tog <laughs> among gitawag ni kang naa gani kay tetanus. Mura-mura sa ni siya grabe, no? Difficulty in swallowing, no? So kung namo to nang usahay na mapakan og iro, mo, mo recommend kami nga pa-injection og anti-rabies and at the same time pa-injection pa-injection por og anti-tetanus kay posible nang ma, ma, masakit ka na aning duha, no? So kung naay spasm, powerful na siya, the whole body mo contract nimo, maglisod ka ginhawa, mag heart attack, then uh, mo na hinungdan nga ang uban ma makuan gud hinuon, ma, ma, mamatay, no? So uh, kining uh, maingon na kanang kanang tayaon nga puthaw, doktor, makataya, makakuan man na, maka makatitanos, uh, dili lang tayaon nga puthaw, no? Dili na siya maka-cause og titanos, but kung makatunob kag lansang, <laughs> labi nagtayaon nya wala kay proper immunization or any damage to the skin, any break to the skin, like nasunog ba ka, na napaso, o naabay mga maabay mga hubag-hubag diya, mga blisters, no? Ang tetanus bacteria will enter into your body. So mao na gyud na nga within labing pinaka sayo mga forty-eight hours or two days from the time na injured ka, magpa anti-tetanus injection ka. Okay, because akong balikon, kung nasakit na kag tetanus, wala ni siya inog tambal nga maka-cure. Ha? Pareha ni siya rabies, no? So ang ang bakterya can be found ni siya, ha? Di dili lang sa kanang tayaon nga mga puthaw, no? Naa ni siya sa yuta, naa ni siya sa dust, sa abog-abog ug kanang mga mga manure sa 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 rural area ba, sa karabaw, sa sa kanding, sa sa baka, naa ni siya, no? Unya nasa mo murag mo pre-pareha ang iyang signs and symptoms sa tetanus, like kini mga poisoning, mo pare-pareha or naa ba kay dental or uh, local infection diha sa oral area, ah? Bakulag na kay infection sa imong brain or encephalitis, abay growth diha, tumor, makapare-pareha ni siya og signs and symptoms sa tetanus, no? So kung balikon, ang tetanus bacteria makaapekto sa nerve supply sa mga muscle sa different parts sa atong body, mao na nga mag-spasm, mao na nga naay difficulty in swallowing and breathing, ma-stiff ang, ang mga muscles, may hag mag-hypoxia or lack of oxygen or mag-anoxia. Mga nang wa na oxygen nga musod kay constrict na ang respiratory muscle sa respiratory passages, uh, rather oh, mao na yan, Sa respiratory pa gamay na lang ang hangin moagi ug mapildi gud ang pasyente kung dili mahatagan sa labing madaling pagtagan. Alright, Chacha, ako naningkamot ug ko nga makatambag sa imong problema, Chacha, no? So go and see an ophthalmologist for your eyes ug normal ra, go and see a neurologist. Okay, so hinaot nga nakasabot ka sa akong explanation, Chacha, ug kumusta mong dihang tanan sa Iligan City, Maria Cristina Falls. Kana ko diha, no? Nindutan ng falls ninyo diha. Naa diha ang atong hydroelectric company na. Amo na nag-supply sa electricity sa the whole of Mindanao, I think. So kumusta mo diha tanan, hinaot nga uh, safe ra mo diha. So once again, ako si Doctor Rene Obra with my partner Attorney Elaine Bathan. Moingon nga Ah, daghang salamat sa iyong makanunayang pagpaminaw sa R M N ah, programs. Nagpabilin kaming numero unong istasyonan dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.